Hanap mo ba ang affordable pero malakas na motorsiklo? Mura pero mukhang high-end? Kung ganon, tara pag-usapan natin. Ang brand na ito ay isa sa takbuhan ng masang Pilipino. Ito ay kilala sa kanilang pangako na magbigay ng dekalidad ng mga motorsiklo sa abot kayang presyo. Ito ay kilala rin ng maraming Pilipino dahil sa mga motor na talagang panghanap buhay at maaasahan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga kompletong engine specs, electronic details, performance at reliability ng isa sa mga unit nila na talaga namang kayang-kayang tumapat sa mga leading brand. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng isang subscribe dyan. Mag-comment ka na rin at i-hit ang bell icon para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle review. Ang RUSI Flame one fifty F I ay tumatakbo gamit ang isang fuel injection engine na nagbibigay daan sa power na may fuel economy. Ang makina nito ay isang four-stroke, single-cylinder at overhead camshaft na may one hundred forty-nine c c displacement. Ito ay may malaking disc brake sa harap, may front suspension telescopic fork, tubeless tire, at may front tire size na seventy by ninety by seventeen. At ang rear tire size nito ay one hundred ten seventy by seventeen at may seat height na seven hundred seventy millimeters. Ang bore nito ay fifty-seven point three millimeters at stroke na fifty-seven point eight millimeters. Ang fuel capacity ng motor na ito ay five point five liters at may total weight na one hundred eighteen kilograms. Maaaring ito ay kahawig ng mukha ng isang high-end na motorsiklo, pero ito ay may sariling personality at dating na unique na rin naman sa paningin. Ang electronic details ng RUSI Flame one fifty F I ay isa sa pinakamahusay na features nito. Meron itong isang fully digital instrument panel para sa digital speedometer, odometer at tachometer na nagbibigay ng kompletong impormasyon sa mga riders. Kasama rin sa mga instrumento nito ang isang digital fuel gauge na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa level ng gasolina sa tangke. Kaya talaga namang busog ka na rin sa mga high-tech features na galing sa motor na ito. Pagdating naman sa performance, ang RUSI Flame one fifty F I ay hindi na rin pahuhuli. Ang makina nito ay nagbibigay ng isang maximum power na seven point five kilowatts at seven thousand R P M at maximum torque na eleven point five newton meters at five thousand five hundred R P M. Mayroon itong isang five-speed manual transmission system na nagbibigay daan sa madaling paglalakbay sa anumang kondisyon ng daan.
Ang RUSI Flame one fifty F I ay may comfortable na suspension system at disc brake na nagbibigay ng magandang kalidad para sa control and handling sa oras ng pagmamaneho. Ang mga gulong nito ay nagbibigay ng magandang traction at hatak sa kalsada, kaya't ito ay nagbibigay ng isang kumpiyansa at matiwasay na biyahe. Pagdating naman sa dependability, sa pamamagitan ng maayos at tamang pag-aalaga, maaaring umabot ito ng libo-libong kilometro ng walang anumang problema. Ang mga materyales na ginamit sa pagbuo ng motorsiklo na ito ay matibay at matatag, kaya't maaari mong mapanatili itong nasa good condition ng maraming taon. Marami sa mga users ng motor na ito ay nagsabi at ayon sa kanila, ang RUSI Flame one fifty F I ay talagang comfortable na gamitin at nagbibigay ng malakas na performance kahit sa matarik na kalsada. At sabi pa nila na ang motorsiklo ay matipid sa gasolina na nagbibigay daan sa mas mahaba-habang biyahe at mas enjoyable ride. Ang RUSI Flame one fifty F I ay patunay na ang Rusi ay handang makipagtapatan sa quality at performance. Ito ay isang kamangha-manghang motorsiklo na kayang makipagsabayan sa ibang mga high-end na mga motorsiklo sa merkado nang hindi kinakailangang gastusan ng malaking halaga. Ang RUSI Flame one fifty F I ay isa sa pinakamahusay at pinakamura na motorsiklo na maaaring mabili sa kasalukuyan. Ito ay isang dekalidad na motorsiklo na nag-aalok ng matatag na performance, mahusay na electronic details, at comfortable driving experience. Kung ikaw ay naghahanap ng isang mapagkakatiwalaang motorsiklo na may value for money, ang RUSI Flame one fifty F I ang perpektong pagpipilian para sa iyo. Hanggang dito na lang at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.